Andito kami ngayon sa ano. Andito, andito kami ngayon sa...
Magosi.
<laughs> Uy!
Yeah, agi.
Uy, ako na din. Oh, oh, oh. Di ba rayo-rayo pa niya, no? Hmm.
Maalimuhon an, magatulo ang taod-taod.
Ha? Oh.
May mga saringsing oh.
Oh, may pare na. Oh, tingnan mo, oh.
Saringsing ani.
Ang tawag dito sa ringsing.
Oo.
Sir, sir, ano, ano, ay tayo baga na din.
Oh, ugbos kamote. Dahil pa ang pwede kuhaan ini.
Ah, pwede talaga kung ubos ka mo.
Ugbos kamote dahil pa ano.
Para.
Dahil na, ano?
Ako niya, di kaluwi sa no.
Uy, matalungon.
Oo nga. Oh, ayan. Andito tayo ngayon sa ano ni Pao. Andito tayo sa bahay kubo ni Pao. Ito yung mga palaya ni Pao. Nakaani na pa yun.
Kamati.
Ako dito ng eggplant. Guys, kukuha ko dito ng eggplant. So, ayan. Ito, pwede na to? Di ba?
Oo.
Ha?
Oh, yan oh.
Ito, pwede na to?
Oh, bali. O yan.
So, ayan. Ito yung eggplant ni Pao. Kuhanin ko na. Ako na lang makukuha. Ito pa. Ito pa, guys.
May pangani oh, nakaano sa daga oh.
Ito, guys, oh. Ito, oh. Ang cute ng mga eggplant ni Father.
Yan pa. Ano yan, duwa oh, nakadot sa daga.
So, ayan pa, oh. Ayan. Ah, yung cucumber ni...
Ito pa oh. Ano pa?
Yung cucumber pa ni Pa. Ayun, yun.
O yan nga oh, darakula na oh.
So, yun, guys. Ito, oh.
Ay, rinog na.
Oo nga, naghinog na. Ayan. Oh, yun.
Yan pa oh.
Ano?
Oh.
Asan?
Ayan oh. Hmm.
Ayun nga, hindi ko nakita. Hindi pwede pwede, ano?
Ayan, pwede na ano.
Pwede na ito?
Ayan to, saradayuton pa man ito.
Ha? Oh, ano?
Ayan pa oh.
Meron pa?
Kadot sa daga oh.
Ayun nga, oh, ano.
O yan, dakulon oh. Ayan pa oh.
Ayan. Ayan, ang dami dito eggplant.
Ayan pa oh.
<laughs> Ang dami. Ay, pwede na to.
Saday pa man an.
Huwag naman muna yan. Ito, pwede na to.
Yan, yan, ito pa oh.
Ayan.
Dua.
Ito, pwede na to.
Oh.
Ayan, nakadami na akong eggplant.
Ayan, makuha na kitang pipino.
Ayan. Uy, sayang ito yung mga cucumber, oh. Sayang. Hoy, sayang ng mga cucumber, oh.
Ayan, kura ng pipino.
Hindi na ito pwede.
Pwede ah.
Ayan. Ilang, ah, paano, ilang araw ba nang revisit? Sayang yung mga cucumber.
Oro yan, kura na.
Arin dyan.
Ready pa. Oro yan.
Pwede pa ito?
Oo.
Ayun, naghinog na siya. Pwede ba?
Pwede pa. Tagas na.
Matagas siguro.
O yan pa oh.
Ito?
O yan pa oh. Sa daga.
Hinog na siya, oh.
Pwede pa.
Ha? Hindi.
Ay, hinog na. Oto, hinog na.
Uy, sayang. Sayang mga cucumber ni Pa. Tingnan mo, oh.
Ayan, pwede pa ano.
Tingnan mo ito, naghinog na, oh.
Hmm.
Oh. Sayang talaga.
Yan oh.
Asan? Uy, nag-arano na siya, oh.
Hmm. Pwede pa ah.
Ha?
Pwede pa ah.
Ito to ba ito duman mo? Ito pa, oh. Ilang araw kasi hindi nagpunta dito si Pa. Kaya ayan, yung mga cucumber niya. Ano ba? Ang mga ano, cucumber, parang may mga ano siya, ganyan, ganyan siya, oh.
May tunog-tunog talaga ah. O yan pa sa taas oh.
May tinik-tinik pala yung mga ano.
Ayan ah.
Wait lang, ito pa. Ay, maliit pa naman yun. Yeah.
Ayan sa likod mo.
Ito.
Hmm.
Ayan, harvest ako dito ng cumber-cumber.
Ayan, aliado kung bako pa hinog.
Nasaan?
Sa likod mo.
Ito.
Hmm. Ay, hinog na.
Ay, hinog na. Pwede pa ini.
Dahil na.
Hinog na siya. Sayang. Ang daming nasayang. Ang daming nasayang dito. Eh, sweet pa siya, oh. Dito, dito, dito.
Uto. Ito.
Ah, dito tayo sa kabila. Ito na. Dito tayo.
Ito, sa may kahoy.
Ay, ito.
Hmm.
Ito.
Yan.
Ayan.
Narilingon mo pa dyan. Gwapan yan.
Ayan.
Yan. Yan, pwede na.
Sayang, gakulong ko tadi. Hindi rinog na.
Tanom gila yun, ang piso.
Sayang. Mga matigas na. Tapos naghinog na siya. Ayan guys. Sobrang nakakapanghinayang na.
Wala na.
Sobrang nakakapanghinayang naman yung mga ano dito ni Pa. Hindi kasi ito na ano ni Pa kasi hindi lang pupunta dito si Pa ilang araw na. So ayan, dinanan lang namin. Ayun, madami sana ditong kamote. Ano?
Ay, papili ko, ano, bus ka.
Sa ubos, pwede. Kaya lang baka maano sa kuya doon. Mariama. Tingnan natin, magkukusit-kusit nga tayo kung may ano na.
Dugay na.
Ha? Hindi pa lang kaya.
Dugay na.
Tingnan natin kung may may kamote.
Dahil pa. Mga mala, ano pa ang puon, mga bako pa matagas.
Wala. Sayang.
Kulo na sa ringsing.
Oo.
Hmm.
Ayan. Ito yung dating, ano oh,
Bubon.
bubon. Ah, ito yung dating bubon ko. Naku.
Kumuha kang ukso mga urugbuso na kangkong.
Ang kangkong.
Masiraman. Ayan.
Ayun si Nanay doon.
Ayun.
Tingnan mo yun naman sa parang. Gusto lang ko yan. Kaya kaya ko pagkukuha dito ng ano.
Ayan, urugbuso no.
Ah, teka.
Ayan na.
Hawakan mo ito. Teka, teka. Ayan. Dito. Sorry, si Mayo di nagpakita. Ah, dito ako. Ah, sa palay. Ah. Hmm, yan. Ah, yan. Ah.
Ayan o, kurang na ugbos oh.
Teka, dito pwede ito itong ano, kangkong.
Hmm.
Ito.
Hmm.
Kangkong siya. Ito guys, kangkong naman kukuhanin ko.
Ayan o.
Hala. Ito.
Sa mga urugbuson na.
Ito lang.
Oo.
Ito guys. Mangunguha naman ako dito ng kangkong. Di ba paano masyadong ano, di ba din?
Oo. Ayan.
Ayan. So, yan guys. Nakarami na tayo ng kangkong. Sana magpadagos. So, yan guys. Oh, tingnan nyo. Oh. Ayan.
Hmm.
Ito, nagkuha na ako dito ng kangkong. So, yan lang. Hmm. Ito ng kangkong ko.
Ano na.
Kaya si Mayon, nandun si Mayon. Pauwi na kami guys. Ito yung ano ni pa.
Ko na. Ako ng ano.
Oh, stasyon.
Ito.
Ayan, yung bundok.